Best friend ay... Mamaya, kung kumuha ng doon, humingi ka sa mama. Yung aluminum na gayon.
Siguro.
Ang anak ko may takip pa.
Yo, baka may huli ho yun.
Tingnan-tingnan ko nga eh.
Ha? Si Ibong yata yun.
Hindi, si taga ano, Gera.
Ano yung nagtungsoy din?
Gira.
Wala yan sa amin narito na gayan. Hindi kayo makakabili basta doon kung di dadaan doon sa amo. Kay Rose.
Hindi naman natin kukain. Ah, part, part, patungin mo ah. Ah.
Anong, anong lalawa ka ng lapatas na yun?
Kumain ka ate.
Basta ganun din ako kung isda, datapos eh.
Sinigang. Sinigang isda daw.
Anong isda?
Lalakad-lakad para.
Malaking isda, yung gano'n.
Oo.
<laughs> Kaysa na kayo sa bala ho.
Wala mo problema kahit tumay din eh.
Sarap din ang hangin eh.
Oh,
Balak namin lakad tayo sa peso.
Ito yung lugar na pinama, Pinamukan. Barangay Pinamukan, Batangas. Makalagpas ito pag galing kang Batangas City, makalagpas ng Tabangao, yung refinery at saka San Miguel Pure Foods Incorporated. Yan naman ang papuntang Lubo. Yan, puntang Lubo, Simlong, saan nandyan at ang project ng L G N P.
Ngayon naghihintay ako ng dadaong na nangangawil o kaya yung naglalambat. Sa ngayon, ang nahuhuli lang ay yung isdang Don Pilas. Yan ang madali ibenta sa hirap ng buhay ngayon. Ang gusto ng mga taong mamimili, sariwa at saka mababa ang presyo. Medyo malayo-layo din ito sa aming lugar.